Ito yung pinakabunganga nung tunnel mismo. Yan. Yan yung ilalim, ilalim na mismo siya. Nandito ako sa pinakabungad. Itong area na to, ito. Ito. Malaki sa bunganga niya. Pagdating doon, patusok na siya. Yan, tambak na yan. Puro tubig at puro baso, puro ano na, dahon na yan. Tubig at basa, dahon na nasa loob. Yan po. Meron pa nga bola. <laughs> Yan, tambak na siya. Nandito ako sa pinaka ano niya, pinakabunganga. Binalikan ko siya ngayon at titingnan ko kung anong forma niya. Malalim na po talaga. Siguro po magmula doon sa butas niya, paakyat eh, nasa mga 5 meters na ang taas. Tapos ito yung pinakabunganga niya, umpisa. Yan. Ito yung may puno rito, yan. Yan. Ito yung kanyang area. Pababa. Bababa kang ganyan. Yan. Yan yung butas niya. Maliit na yung butas niya doon sa loob. Yan. Ganyan kalawak dito sa bunganga niya. Ito'y pag ganun eh, oh. Pag ganun siya, tapos pag ganun ang hukay palalim. Patusok. Hindi na tinuloy nila eh. Mabato po yung ilalim. Puro tubig na. Mabato yung ilalim.